Kaya pala naiisipan ko dalhin.
Kung sa akin mo pinahawak kagabi,
Kaya pala naiisip kong dalahin yung Oo.
Yung ano? Yung ano, sigarilyo mo?
kung pinadala, pinabitbit mo sa akin kagabi, hindi nalaglag yun.
Kape. Ganda naman ng baso mo. Ah, sa kape.
Sabi yung
<laughs>
Nilipat na.
lipatan dito. At ate, ano ito lang hindi ko nalilipat.
Nangungupit yung gatong ay.
Ah.
Nagagatong nga, eh, tapos nilipat.
Ilipat mo di yung ano di.
Mahina daw yung ano.
Ito ate mo ka.
Doon kasi andun malaki yung bato.
Ihaw mo yung isa dyan.
Dito oh, magluto na ng ulam na.
Hello, madlang people.
Ah, ulam, oo.
Hello, madam people. Ay.
Grabe, Yoka, ang laka, ang lakas mo ah. <laughs> Kayang-kaya mo, ano?
Ang lakas mo, ang lakas ng hilik mo.
<laughs>
Jillian.
Kayang-kaya, kayang-kaya mo umakyat dito?
Ay, magkasya kayo dyan sa duyan.
Eh, yung mga sanay, tignan mo, nagre-reklamo.
Eh, siya nakahiga ng maayos. Ako nakabaluktot ng ganun mo.
<laughs>
Ay, nasa gilid lang din ako talaga.
Ay, si Trang nahuli namin kagabi.
Sabi mo, samantalang kapag nasa Manila ka, alas otso na
Maliit. Kukunti.
Para kasi ate mag
pili payat na.
Wala kami, wala kaming ano.
ganun tayo na.
Wala kaming ilaw na pundi.
Hindi yung ay, gusto mo babigyan ako.
Ayan oh. Pero malalaki naman. Ayan, malalaki yan.
Ganun si mami mag-igit.
Ayan.
Hindi.
Baka may mag, ano sa'yo ay manghingi.
Ginagawa.
Ayan.
Wala na, naulam na.
Mabilis Mabilis.
Malaki. Ah, pang-ulam na lang.
Pag ganito, na ako sa ice cream.
Ay,
Mabilis na mag Ginagawa Hindi naman tayo late ngayon, kaya hindi kita gaganunin.
Ayan. Kukunti, na nawalan kami ng ilaw.
Pag late ko. Ito din daw paipit. Ipit kita dyan. Wala nga kang makakapit.
Bahay ni Bayaw Charlie. Oh. Ayan.
Ano yan?
Kailangan natin yan, iba.
Ano pa Bayaw?
Ito lang dadalhin.
Ha?
As, alin ang dadalhin niya? Malalaki?
Mm, mm.
Ayan.
Ah, sige.
Sangag mo.
Hmm. Ah, ayan yan, ay sama
Ayan, oh, sama mo na yan dito. Ay, sige,
Wow.
mo na.
kainin na yan.
Ha?
Kainin na rin yan, yung iba.
Pati suso.
Hmm?
Di ba tin may tinatanggal dyan dito sa mga to?
Mm.
Yung ulo?
Ah.
Ah, yung buntot.
Akala ko pa naman para hindi makatalon.
Hindi, andun kasi yung bituka niyan.
<laughs> Ha? Ah.
Pag, na, pag nawala yung kulay ng
Mm.
Wala, kukunti nakuha namin. Paano na yung naghihingi?
Dapat kagabi pa ano nung presko.
Hmm.
Nung buhay pa pala.
Kaya pala, laging, laging ang ulam niya dito, ano, hipon. No?
May mga isda din dyan. Dati.
May kabakab nga eh kagabi.
Tapos malalaki pa yung mga crabs dati, no?
May kabakab kagabi.
Hindi kami nakakain nun, Diyos ko.
May ganun. Akala ko ito yung tin...
Makakita lang ako ng isang puno.
Okay na to.
Okay na. Ibaba mo na yan. Ha? Ibaba mo na? Ayan, yung ano kangkong. Ayan, yan. Doon. Kunin mo na, ibaba mo na. Oo. Guys, dito kami sa ano, pinakatuktok na. Banabahan. Banabahan.
Pwede yun.
Tubo.
Nahanap ko yung bika.